Aking hulaan this Friday night, ang mambabatas na napataas ang kilay nang makitang manguyakoy ang isang negosyante sa isang public hearing. Kwento ng ating scooper, kakasimula pa lamang ng hearing sa komite na ang, ang, sa ating politiko subject ay makakita ng resource person na feel at home sa kanyang upuan. Eh sino ba namang hindi mapeprente sa pag-upo sa makasalanang upuan na ubod ng ganda at lambot umano at perfect sandalan ng ulo? Kaya hindi katakataka na ang posisyon ng negosyante ay parang siesta sheesh after delicious meal. Dahil dito, hindi nakapagtimpi ang lolo nyo at pinahinto sa pagsasalita ang committee secretary at saka sinermonan ang resource person sa kanyang pagkaupo. Mabilis naman sa alas kwatro na tumuwid si negosyante sa pagkakaupo. Pero halata, este, bakas pa rin sa mukha ng politiko subject ang pagkayamot. Pero kinakalma na lang ang sarili. Imbierna mode yan? Clue! Ang mambabatas na medyo kumukulo ang dugo sa kumukuyayoy, ah, kumukuyakoy, sa kasagsagan ng hearing ay may letrang G sa pangalan. Short for, gigil na gigil yan.